Isang makapangyarihang bansa na biglang nawala sa mapa. May isang bansa noon na halos buong Europa ang nanginginig sa pangalan nila, ang Prussia. Isipin mo, sila ang nagpasimula ng modernong Germany, may pinakamalakas na hukbo at kilala sa disiplina at bakal na pamumuno. Pero ngayon, nasaan na sila? Bakit halos walang nakakaalam sa bansang minsang nagpabago sa kasaysayan ng mundo? Noong 1700 taon hanggang 1800 taon, ang Prussia ang sentro ng kapangyarihan sa Europa. Pinangunahan nila ang mga digmaan na bumuo ng modernong Germany at ang mga sundalo nila kinatatakutan sa buong kontinente. Ngunit nang matapos ang World War II, nagbago ang lahat. Natalo ang Germany at kasama nitong nabura ang pangalang Prussia. Hinati ng Allied Forces ang kanilang teritoryo at ang dating lupain ng Prussia ay naging bahagi na ng modernong Germany at Poland. Isang makapangyarihang kahariang biglang naglaho sa mapa. Gusto mo bang malaman ang iba pang bansang naglaho sa kasaysayan? I-like at i-subscribe para sa susunod na video.